Hey guys! Meron na naman akong tips na i-share sa inyo. Ito, nakikita nyo ba ito? Kung paano ko ginawa? Ito yung klase ng video na kung saan mahuhook mo ang iyong manonood. So dito guys, habang ikaw po ay nagpapakita, nagturo-turo ng mga ganito, no? Na yun bang hindi ka nagsasalita through sa caption na sinishare mo dito sa iyong screen, ayan ay tinuturo mo kung anong ibig mong sabihin. Yan po guys ay maghanap ka lang ng interesting na topic na yun bang may ma-share ka sa iyong manunood. Nakadepende sa inyo kung ano man yung gusto nyong gawin, no? Na klase ng content. Ito yung isi-share ko sa inyo na kung saan dito guys, through sa ganitong klase ng content na inyong gagawin, dito ninyo mahuhook ang inyong manonood. Kasi nga, habang kayo po ay nag-share ng ideas, no? Habang kayo po ay nagtuturo ng caption, binabasa yan ng inyong manonood. Binabasa nila isa-isa kung ano man yung pinapakita ninyo dito sa video. Gayunpaman, hindi lang mamalayan ng iyong manonood na tapos na pala yung video mo. So dito, most sa mga manonood mo or sa mga viewer na nakakita ng video mo, usually guys, mapatapos nilang panoorin ang video mo. Kasi nga, dito na-hook sila sa pagbabasa ng kung anong mga caption ang nilalagay mo dito sa screen. Kasi nga, itong video ko, isa itong nagpapatunay na kung saan ito ay 13 seconds. At ito nga ay most sa aking mga viewers ay napatapos ito. Kasi ang average view nito guys ay 6 seconds po siya. So half. So meaning most sa aking mga viewer dito ay napatapos panoorin ang aking video. Kasi malaki ang nai-distribute nitong Reels video ko guys dito sa aking dashboard. Meron siyang distribution na plus 8.2. Malaki yun siya guys. Kasi usually sa mga video na aking nakikita, bihira lang, either lang pag mag-viral yung video, meaning pag ito po ay nakarami ng views, no? Na talagang tinangkilik ng manunood ang isang content. So, bihira lang po tayo makakuha ng medyo malaki ang distribution dito sa ating dashboard. So, usually ako ay plus 3, something, plus 5, yun lang yung mga distribution na na-distribute. So, ito guys ay plus 8.2, meaning malaki ang na-distribute nitong content dito sa aking dashboard. At ito guys ay within 2 hours, I think, nung na-check ko, ay itong screenshot ko na nakuha ko, nagkaroon na po tayo ng 1,400 views. Na kung saan ito po guys ay medyo marami-rami na, no, compare sa other video natin na kung saan in 2 hours ay hindi pa siya umabot ng 1,000.
Kasi may mga video tayo na first 1 to 2 hours or 3 hours, hindi pa siya umabot ng 1,000 views. Tapos andun pa mga after 3 days, after 5 days, doon pa siya mag-grow. Kasi every day, pag ito po ay visible sa ating manunood, tsaka pa mag-add or tsaka pa mag-aakyat, no? Tsaka pa aakyat yung views. Kaya dito guys ay ito yung gusto kong i-share sa inyo na ganitong klaseng content ang pwedeng-pwede natin gawin. Maghanap lang po kayo ng topic na inyong mai-content para meron kayong mai-share dito sa inyong screen na kung saan habang pinanood ng inyong mga manonood, na-hook na sila dito sa video natin. Kung gusto mong malaman kung paano ko ginawa itong video guys, paki-comment dito sa ating comment section dito sa baba. Comment na rin guys kung saang bansa ka nanonood ngayon or kung saan ka man sa Pilipinas nanonood ngayon para ma-shoutout kita sa susunod na video ko. So yun lamang guys at paki-share ng ating video. Sana meron kayong natutunan at huwag kalimutan na i-follow ako, Simply Rona, for more. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!